Yo, what's up mga kachismos, kachismosa? Welcome back again dito sa ating YouTube channel. So, pag-uusapan na naman po natin, no, ang mainit at nagtrending na, na issue ni Euleen Castro or mas kilala bilang Yobab or pambansang Yobab. So, kamakailan lang, no, si Yobab ay nagkaroon ng issue ano, sa mga pambabatikos niya or pag, uh, pagko-comment niya ng mga negatibong komento ano, sa mga produkto at uh, pagkain sa Iloilo. Ano, so andun yung mga sa produkto yung mga pampasalubong na galing sa Iloilo, sa Guimaras. And uh, yung isa naman sa coffee break, no, yung mga cakes nila doon and yung drinks na sinabi niyang matabang tapos nagmura pa siya. So dahil dun sa issue na yon is maraming nagalit na netizen, no? At uh, hindi rin tanggap especially ng mga taga Iloilo kasi uh, legacy kasi ng Iloilo yung mga pagkain ano na mahilig talaga sila sa matatamis. At nagkomento doon si Yobab ano nang hindi maganda. Ano, at tapos ang pinaka uh, words na ginamit niya sa bandang uh, last part na which is yung ikinagalit ng maraming netizens, especially ng mga taga Iloilo, is yung pagmumura niya, ano. So merong naging uh, pahayag ano, at sa wakas nagkaroon na ng pahayag dito si Yobab or si Euleen Castro.
Start kasi to na nasa Iloilo kami, nagbakasyon kami doon and then nagpunta kami sa coffee shop na to. I think kakagaling lang natin kasi ng sinehan.
Nagsine tayo.
Tapos gusto namin mag-coffee.
Oo.
Tapos wala nang bukas, late na, yun na lang ata yung bukas.
Wala nang bukas late na. Oo.
So sabi natin, try natin kasi wala naman ito sa Manila.
Oo.
So that tinry namin. Tapos umorder talaga ako ng madami kasi ganun talaga ako eh. Pag kumakain ako, o-orderin ko lahat ng mga nandun para matikman ko lahat. Tapos, honestly, hindi po talaga ako nasarapan. And opinion ko naman po yun.
Hindi mo naman sila wag puntahan.
Hindi ko sinabing wag puntahan, hindi ko sinabing uh, magsara kayo, ganun.
Oo. Magsara kayo or anything.
At saka, do, about doon sa pagmumura kasi, yun kasi yung inaano nila sa akin na main issue nyo is nagmura ako doon sa pagkain.
Main issue eh. Minura mo daw yung food.
Hindi ko po minura yung pagkain, yung, yung staff, yung cafe, wala akong minura.
Staff.
Expression ko lang po talaga yun. Well, gets ko po sa mga hindi nakakagets ng humor ko, naintindihan ko po yung frustrations na naramdaman nyo kasi hindi nyo nga po pala gets yung humor ko.
Mhm.
Akala ko po kasi lahat nagigets na yung humor ko, lahat ng followers ko.
Oo.
So yun, doon ako nag, ano eh, doon ako nag, medyo nag-lean sa, gets naman ako ng supporters ko eh.
Oo. Oo.
Hindi daw niya sinabi nga uh, pun- uh, wag puntahan ano, ayon sa kanyang uh, statement sa isang uh, interview kasama ng kanyang uh, uh, tawag nito, ng kanyang kasama lagi, yung kaibigan niya na parang nagana sila, nag-Toni Talks na sila. So, wala daw siya sinabi na huwag puntahan or magsarado kayo yung mga, uh, yun nga, yung coffee break na sinabihan niyang ganun. Ano, so, dito sa video na to, ang topic nila is yung about lang doon sa coffee break. Hindi rin naghahingi ng paumanhin si Yobab yung sa isang uh, senaryo. Yung paninira naman niya sa mga uh, produkto na galing din sa Iloilo. Ano, yung mga chips, yung mga pampasalubong na gawa ano doon sa Iloilo, na isa sa mga legacy ng Iloilo na ipinagmamalaki nila. Ano, so yun nga, sabi nga ni Yobab doon sa panayam niya patungkol doon sa coffee break na naging issue, ano, naging issue niya is wala nga daw talaga siyang sinabing uh, huwag puntahan or magsarado kayo.
Hindi mo naman sila huwag puntahan.
Hindi ko sinabing wag puntahan, hindi ko sinabing uh, magsara kayo, gano'n.
Oo. Magsara kayo or anything.
Ito yung hindi naiintindihan ni Yobab eh. Tanda mo Yobab, ah, isa kang influencer. Uh, marami kang followers, marami kang subscribers. So, dapat alam mo kung paano i-construct ng tama yung mga words na binibitawan mo. Ikaw na rin mismo ang nagsabi, no, na hindi pala gets ng uh, followers mo and even yung mga ibang hindi naka-follow sa'yo, yung humor mo. Dapat alam mo yon kasi hindi lahat, hindi porket sikat ka na, ay hindi lahat ng sasabihin mo is papabor lahat ng mga nakasubscribe sa'yo or naka-follow sa'yo. Tanda mo yan. Ano, hindi palaging ganon. Ang mali mo kasi doon, ano, is hindi mo kinonstruct ng maayos yung message mo, ano, doon sa video na yon. So wala naman talagang problema kung nagsasabi ka lamang ng uh, uh, sariling opinion mo, nagpakatotoo ka lang sa comment mo base sa panlasa mo. Pero yun nga, doon pa rin tayo mauuwi, ano, sa pagkakakonstruct mo, ano, ng mga sinabi mo that time. So next time, hopefully, ano, is dapat maging aware ka sa mga ganong bagay. Tandaan mo, influencer ka. Bawat salita na lalabas sa bibig mo is ay pwedeng makaapekto, ano, sa mga business or maliliit na negosyo, na negosyo, ano, para malugi sila, para hindi sila tangkilikin ng uh, mga customer or mga ibang tao na magiging potential customer sana nila. So kailangan maging uh, aware tayo dyan sa mga pananalita natin, hindi basta-basta bitaw lang tayo ng bitaw. I-consider din natin sila. Then sabi mo rin sa video, naiintindihan mo sila na, na kasi nga nag, nag, nag-aral ka rin ng culinary. So sana alam mo rin yung, oh, tama, sabi mo nga sa ano mo eh, sa, sa sinabi mo sa video mo na alam mo rin yung hirap nila. Pero yun nga lang, base sa sinasabi mo dyan sa video mo is parang hindi totoo. Alam bakit? Kasi wala sa gawa. Kumbaga, hindi mo pinakita sa mga sinabi mo na yon na talagang naiintindihan mo sila, Alam mo yung hirap nila. Kasi totoo naman talaga, mahirap talagang gumawa ng recipe pagdating sa pastry. Ano, isa yan para sa akin na bilang, ah, naging pastry chef din sa abroad. Para sa akin, isa sa mga, ah, mahirap na naging trabaho ko paggawa, sa paggawa ng mga recipe is yung sa pastry. Kasi sa hot kitchen, medyo okay pa eh. Ano, kasi kahit papaano pa nagkamali ka sa pagtimpla mo doon, mareremedyohan mo. Maraming paraan pag sa hot kitchen. Pero pag sa pastries kanya sa cold, pag nagkamali ka dyan, ma-, nagtitimpla ka pa lang, gumagawa ka pa lang ng recipe mo, nagkamali ka sa computation, no, ng mga recipe na ilalagay mo, pwede nang bumagsak yung ginagawa mong, ah, recipe na yan. Ano, so ganun. So sana alam mo yun eh. Sa ikaw na nga nagsabi na nag-aral ka sa, or nag-aral ka ng culinary. Kaya marami pa rin mga netizen, ano, ang hindi, ah, ang hindi nagiging, ah, or na nakokontento sa sinasabi mo na yan, na, na nagigets mo rin sila, naiintindihan mo yung mga nararamdaman nila. Kaya hindi mo rin ma, ma, ano, masisisi, ano, yung mga netizens kung bakit hanggang ngayon kahit na, na parang nag-, nag-apology ka na, is parang hindi pa rin nila matanggap. Ano, may mga nagsasabi pa nga sa comment na yung, ah, apology is matabang din. <laughs> Ayun, so yun lang ay hopefully sana alam mo rin yan sa susunod. Ano, tapos sabi niya, hindi daw niya minura yung pagkain, even yung staff, cafe, expression lang daw niya yon.
Hindi ko po minura yung pagkain, yung yung staff, yung cafe, wala akong minura.
Staff.
Expression ko lang po talaga yun.
So yun, tanda mo yun sa sinabi mo yun, kaya nagmura ka eh, eh ang usapin doon yung about sa pagkain. Ano, so hindi mo, kahit hindi mo siya sabihin na ipangalandakan na minura mo nga talaga yung, kahit hindi, or sabihin natin na kahit na hindi lumabas sa bibig mo na minura mo nga talaga yung cafe. Ano, eh, ang pinag-uusapan kasi, yung topic niyo that time yun, about sa cafe. About sa produkto nila, about sa coffee break. Ano. So, natural, hindi naman, uh, ob-ob, ano, or otso-otso yung mga tao ngayon, ano, para hindi nila magets agad yung ganon. So, dapat alam mo rin yan, ano. Dapat maging, gaya ng sabi ko paulit-ulit, even sa previous vlog ko patungkol sa'yo, Yobab, or, uh, Euleen Castro, is maging, ano, maging, uh, ano ka, aware ka lagi sa mga binibitawang mong salita. Uh, yun nga talaga yung napansin talaga ng karamihan na parang yumabang ka daw. Ano, so hindi mo sila ma, ma, ano diyan, masisisi lahat ng mga netizen, ano. And again, ako, ano, so may naging side comment din ako, though ako, Gigitna lang naman ako dito kasi nga naiintindihan ko rin yung side mo. Maaring yun nga talaga yung, ah, character mo. Yes, wala na tayong comment doon kasi nga yun ka talaga. Pero ang concern lang natin dito is dapat aware ka dapat, no, sa lahat ng mga binibitawang mong salita. And tama ka naman doon, sariling comment mo yun at, ah, ah, nag-ano ka lang naman, naging totoo ka lang sa komento mo base sa pagkain nila. But again and again, dapat naging maayos ang pagiging, ah, pagkakakonstruct ng mga sinasabi mo sa video na yon at naging uh, na, sincere ka din kung talagang, ah, concern ka ano sa produkto nila na para sa panlasa mo, ano, ay hindi pasok sa panlasa mo eh. Di ba? In, matabang, ganun. So, dapat ano talaga, i-construct mo ng maayos yung mga sasabihin mo. Tapos, ito pa. Sabi niya, eh, hindi daw kasi pala gets ng ibang tao ang humor niya. At akala daw niya kasi ay nagigets na ng lahat ang humor niya. Gaya ng sabi ko kanina, no, ang iba-iba ano ang, ah, ang pananaw ng tao. Ano, hindi mo palaging pwedeng, ah, i-base sa'yo kasi yun ka. Ano, hindi pa pwedeng ganon. Kahit na sabihin mo nga nag-follow, even ako nanonood ako ng mga vlogs mo, ano, hindi mo po pwedeng sabihin sa akin na magkaparehas na tayo ng pangunawa. Ano, magkaiba pa rin. So, tinatangkilik ka namin bilang mga followers mo, subscribers mo, kasi nga naaaliw kami sa vlogs mo, sa ginagawa mo sa video. Pero dun lang, sa video mo na yon na ginawa mo na yun, na nag-react ka sa, ah, coffee break ng mga pangit na pananalita na hindi mo kinonstruct na maayos at hindi ka naging aware sa mga words na binibitawan mo. Dun lang, dun lang maraming tala-, marami talagang tao. Even na ako medyo na dismaya ako, no? Pero syempre naisip ko rin naman yung side mo. So at least ngayon kahit papaano is humingi ka na ng apology in public. Ano, so hopefully by the next, ah, video kung makaka-encounter ka man ulit ng mga pagkain na hindi pasok sa panlasa mo, make sure na lahat ng mga words na bibitawan mo is pag-isipan mo muna. Hindi palagi tayong, kumbaga sa pagkain, is subo lang ng subo. Ano, so yun, kayo mga kachismoso at kachismosa, ano po yung thoughts ninyo patungkol dito sa ating pinag-uusapan? Comment down below, ano, and, uh, shout out din sa lahat ng mga nagre-react, na galit na galit dahil nagre-react tayo sa or kay, uh, Euleen Castro or A K A Yobab. Ano, tandaan niyo po, uh, gumigitna lamang po tayo at kino-correct natin yung mga hindi naiintindihan ni Yobab. And peace lang tayo lahat mga kaibigan. And once again, thank you so much sa, sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta at umaabang sa mga upload natin dito sa ating YouTube channel. And sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. So guys, see you on my next vlog. Bye!